Atin sa ating banal na pagdiriwang ang pasalamat at espesyal na intensyon ng mga sumusunod at ng kani-kanilang mga pamilya. Mayor Purdy at Mayora John Estrella, Mami Sonia Estrella, Charles Attack Howard Baltasar Family, Arsenia Baltasar and Family, Konsehal Ogie Baltasar and Family, Catholic Women's League Baliwag Unit, OLM Group of Companies, Romeo Rodriguez and Family, Cofradia de San Agustin de Baliwag, Dr. Nathaniel Carillo, Danny and Yoli Maglonso and Family, Xavier Codilla at Pamilya, Betty Montilla, Boy and Presi Talaktak and Family, Aladdin and Julie Rivera and Family, Arlene Sanchez, Gerson Mangulabnan, Noni and Early Pablo, Mr. and Mrs. Susalito Mariano, Elwin and Ibet Cristobal, Pamilya Balondo, para po sa nagdiriwang ng kaarawan, Karen Joy Villarreal, Consortia Santos, para po sa kagalingan ni Federico Santos. Isama din po natin sa ating mga panalangin ang mga kaluluwa ni na Romeo, Jaime, Roderick, Mariano, Bobby, Felicidad, Adela, Pablo, Nita, Amado, Ricardo, Pacifico, Dolores, Doris, Father Fernando, Rufina, Rita, Edilberto, Anastasia, Miguel Patrick, Lourdes, Mariano, Rolando, Norma, Arsenio, Ezekiel, Arcadio, Maria Salome, Rosauro, Elvira, Sister Leah, Sister Carmelita, John Jeric, Ricardo, Iluminada, Charito, Yoli, Eden, Fortunato, Asuncion, Anastasia, Marshall, Emerlinda, Justina, Rodolfo, Leonardo Sr., Saturnina Hill, Delphine Consolacion, Giovanni, Daniel Grace, Ruben, Corazon, Gregoria, Anita, Lamberto, Anaceto, Ricardo, Rowena, Cornelia, Renita Bautista, at lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Maraming salamat po.
Ngayon, kasama rin po natin sa ating panalangin sa Banal na Misa ang pasalamat at natatanging kahilingan ni na Rebi at Carol Cruz at pamilya. Pasalamat pa rin ni na Angel at Tapas Galang, Ray Castro of Francis Place, Josephine Amistad, Gino at Sally. Ngayon, isama po natin sa ating panalangin ang ating mga kapatid na yumao na sina Remigio, Laila, Benjamin, Pastor Rustica, Angelito Jr., Marabibien, at Tio Timo. Marami pong salamat.
Kami nananalig at sumasamba sa iyo, Panginoon. Ngayong araw, sisimulan na sa buong Diyosesis ng Malolos ang puspos na pagyukod ng ating puso't katawan sa harap ng banal na hapag ng Panginoon. Simula sa mga misa sa hapon o gabi ng Hunyo 21, 2025, sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng katawan at dugo ni Kristo o Corpus Christi, tayo inaanyayahang lumuhod sa buong panalangin Eukaristiko mula sa pagtatapos ng pag-awit ng Santo hanggang sa pag-awit ng dakilang Amen. Sa ating pagluhod, isinusuko natin ang ating buong pagkatao sa Diyos na nag-alay ng kanyang sarili para sa ating kaligtasan. Sa katahimikan at kabanalan sa sandaling ito, naway lumalim ang ating pagninilay at maging buhay ang ating pagsamba. Naway ang ating pagluhod ay maging sagisag ng ating kababaang looban ng palataya at taimtim na pakikiisa sa hain ni Kristo. Ngayon po ay ating ipinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng Panginoon. Pinaghati-hati niya ang tinapay at ibinigay sa kanyang mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Sa banal na Eukaristiya, ipinahahayag at ipinakikita ni Jesus ang mukha ng Ama na siya nating pag-asa. Sa liturhiya, ang kapistahang ito ay nag-ugat sa masidhing debosyon sa Eukaristiya noong ika-12 siglo. Ito'y mula sa pangitain ng isang madreng Agustino na si Juliana ng Liege sa Belgium. Pinagtibay ni Papa Urbano Ikaapat para sa buong simbahan dahil sa milagro na nangyari sa Bolsena. Sa ika-27 ng Hunyo ay ipagdiriwang ang kapistahan ng mahal na puso ni Jesus at sa ika-28 ng Hunyo ang kalinis-linisang puso ni Maria. Turo ng simbahan.
Si Jesus na manunubos ang nagpapahayag ng mukha ng Ama sa Kanya upang tayo'y mapalapit at siya'y maabot ay ipahayag sa atin sa mapagtiwalang mata ng isang bata, sa malikhaing isip ng isang kabataan, at sa may gulang na anyo ng tao, ang Ama, at huli matapos na si Jesus na mabuhay na magmuli sa kanyang maluwalhating katawan.
Ngayon din, kasama rin po natin sa ating panalangin sa Banal na Misa ang pasalamat ni Lino, Josie, Beng, Jay, Pia Lloyd Sanchez at pamilya, Celine Ramirez para sa kaluluwa ni na Teddy, Sommer at Rosario. Marami pong salamat.
Ang lahat po ay magsitayo.
Purihin ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan.
Purihin siya'y awitan at papurihan magpakailanman. Nilikha niya ang langit at lupa, nilikha niya ang araw at buwan, nilikha niya ang mga isda't ibon, mga gubat at karagatan. Tunay siyang banal at dakila, purihin ang kanyang ngalan. Ang lahat ng nilikha niya'y mabuti, pinagyaman niya ng lubusan. Purihin ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan. Purihin siya'y awitan at papurihan magpakailanman. Purihin siya'y awitan at papurihan magpakailanman.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, ngayon ay ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo. At upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, ating aminin at pagsisihan ang lahat ng ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang.
Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria,
sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan nawa tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, Kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, Panginoon, kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama.
Manalangin tayo. Diyos na totoo at tao namang totoo, Panginoon naming Hesukristo, ang huling hapunan